Sa isang underground boxing gym, dalawang boksingero ang duel. Sa oras na ito, nanalo si Freddy ng anim na magkakasunod na tagumpay. Kung walang susunod na haamon sa kanya, tapos lahat ng panalo ngayong gabi, magiging sa kanya ang lahat. Noon lang nakaramdam ng pagmamalaki si Freddy. Pumasok sa arena ang isang lalaking nakasuot ng hoodie. Tutulungan kitang itali ang benda, kaya buksan mo ang iyong mga braso. Na hindi na kailangang. Dumating tayo sa isang superhero. Tumingin si Freddy na may mapanuksong ekspresyon. Nagtataka kung saan nanggaling ang bagong pangalan na ito. Ngunit sa sandaling hinubad ng lalaki ang kanyang hoodie, namutla ang mukha ni Freddy sa takot. Hindi, hindi pwede. Hinding-hindi ko siya lalabanan. Wala akong pakialam kung ano siya, bastard. Bakit hindi ko maisip na ipaglaban siya? Alam niyo ba kung sino siya? Ang lalaki ay isang mixed martial arts champion. Ilang taon lang ang nakalipas, sa isang laban sa isang mabuting kaibigan. Hindi kasi niya mapigilan ang emosyon niya sa field ng mga oras na yon. Kaya aksidente niyang nabugbog ang kaibigan hanggang sa mamatay sa ring. Pagkatapos ng laro ay hindi napatawad ni Dalton ang sarili. Kaya nagpasya siyang magretiro. Mula noon ay nawala na siya ng tiwala sa buhay. Mamuhay ng parang zombie na naglalakad. Tuwing nauubusan ka ng pera, pupunta ako sa gym, boxing sa ilalim ng lupa upang kumita ng ilang mga gastos sa pamumuhay. Ngunit ang oras na ito ay ang pinakamadali. Pagkahubad na pagkahubad niya ng damit ay nanalo siya ng premyo. Pagkatapos nito, isang itim na batang babae ang dumating sa Dalton. At gusto siyang kunin bilang security guard sa kanyang bar. Pero walang pakialam si Dalton. Araw-araw, kahit ang pamumuhay para sa kanya ay isang uri ng pagpapahirap. Pabayaan na magtrabaho, nakaugalian na niyang kunin ang contact information ng babae. Pagkatapos ay maginhawang ilagay ito sa kotse, habang nagmamaneho siya ng walang patutunguhan sa kalsada. Ang mga nakataas na rehas sa magkabilang gilid ng riles ay naging sanhi ng paghinto ng sasakyan. Sa sandaling ito ay isang hindi maipaliwanag na kaisipan, biglang pumasok sa isip ni Dalton. Pagkatapos ay dahan-dahan niyang ipinarada ang sasakyan sa riles. Papalapit na ang tren. Sa wakas, ginising ng sipol ng tren si Dalton. Ngunit sa oras na ito, ang kanyang lumang kotse ay biglang hindi makapag-start. Sa kabutihang palad ay hindi binawian ng buhay si Dalton. Naisip niya na baka hindi pa rin siya tinanggap ng Diyos. Biglang tumingin sa contact information na iniwan ng babae. Balak niyang gamitin ang natitirang oras, kapalit ng malumanay na buhay. Sa isang kisap mata ay nasa isla na siya kung nasaan ang bar. Pagkababa ng boss, nalaman niyang hindi naman masama ang kapaligiran dito. Sa tabi ng istasyon, mag-ama sa bookstore, mainit pa nga ang pagtanggap sa kanya. Talagang walang diskriminasyon laban sa'yo, kahit taga-ibang lugar siya. Binigyan din siya ng storybook. Ito rin ang nagparamdam kay Dalton ng kaunting init sa loob. Tapos hinayla niya lahat ng gamit niya, at natagpuan ang bar na iyon sa dalampasigan. Pagdating ni Dalton sa bar, ramdam niya ang kapaligiran at kaugalian dito. Hindi na kailangan kumuha ng full-time na bodyguard. Napakaganda ng lugar na ito.
Napakapayapa. Gayunpaman, sa gabi ay nahahayag ang tunay na mukha ng lugar na ito. Habang kumakanta ang banda, si John, isang lalaking may dilaw na bigete, nangunguna sa isang grupo ng mga junior sa bar. Pumasok siya ng walang sinasabi, at nagsimulang magdulot ng gulo. Sa ganitong hitsura, ito ay napupunta ng walang sinasabi. Tiyak na hindi mabuting tao. Noong una akong dumating sa araw, akala ko napakapayapa. Sa hindi inaasahang pagkakataon ng sumapit ang gabi, mabilis na nagbago. Walang pagpipilian si Dalton, maliban sa pagtayo at dahan-daang paglalakad dito. Sino ka? Lalaking madalas ngumiti. Napakaraming beses ka na bang sinuntok sa mukha? To be honest, medyo nakailang suntok ako. Pwede ba tayong lumabas at mag-usap? Pinag-uusapan ng tungkol kay John para sa isang taong hindi nakakapinsala sa hitsura ni Dalton. Hindi niya talaga pinansin. Naisip ko na lang sa tamang panahon na magagamit ko si Dalton para sanayin ang aking mga kamay at paa. Patatagin ang kanyang posisyon bilang malaking kapatid. Pagkatapos ay sinundan niya si Dalton sa labas ng bar. Gusto ko lang hilingin sa inyo na lumabas ng matino. Hayaang umalis ka at ang iyong mga kaibigan dito. Pupunta ako. Ngunit ang paghihintay hanggang matapos kitang talunin ay walang problema. Iyong health insurance. Kasama ba ang lahat ng mga item? Halimbawa, sakop ba ang seguro sa ngipin? O haha, ang taong nangangailangan ng mga bagay na iyon ay hindi ako. Sige. Sige lang. Papatayin kita. Pagkatapos, natanggap ni Dalton ang kanyang unang sweldo mula nang magretiro. Kasabay nito, sinabi rin ni Anna sa kanya ang aktwal na sitwasyon dito. Sa islang ito mayroong isang masamang tao. Gusto niyang bumuo ng resort sa isang lugar sa baybayin. At ang bar na ito ay nagkataon. Matatagpuan mismo sa kung saan niya pinlano. Ang lugar na ito ay nagtataglay ng maraming alaala ni Anna at ng kanyang pamilya. Ayaw niyang umalis dito, kaya ang masamang pangalan na iyon, madalas nagpapadala sa mga junior niya para manggulo. Kaya lang, nahihiya si Dalton sa social interaction. Pansamantalang tumira sa sira-sirang bangka ni Anna. Binalaan siya ng isang mabait na kapitbahay. May mga buwaya sa lawa, at ang kanyang aso ay namatay sa bibig ng buwaya. Pero unti-unting naranasan ni Dalton ang love life dito. Ang kanyang pag-asa para sa kanyang buhay sa hinaharap ay unti-unting nasusunog. Sa gilid na ito, tinitipon ni Sam ang kanyang mga juniors para itanong kung ano ang nangyari noong gabing iyon. Halatang hindi niya ito inaasahan. Sa panahon ngayon, may mga taong nang-ahas pang gumawa ng kaguluhan sa ating teritoryo.
Ngunit ito ay nasa tamang panahon. Wala naman magawa eh. Mas mabuting humanap ka ng makakapaglaro sa kanya. Mayroon ding magandang palabas na panoorin. Matapos dumaan sa kamakailang pangyayari, ang mga harasser ay hindi na pumupunta sa mga bar. Si Dalton ay unti-unting umangkop sa buhay sa isla. Nang gabing iyon ay umuwi si Dalton mula sa trabaho gaya ng dati. Sa sandaling ito, biglang bumilis ang sasakyan sa likod, at sumugod sa kanya. Mabuti na lang at naiwasan niya ito sa oras. Kung hindi, nawalan ka ng buhay. Nakita ng kalaban na imposibleng matamaan. Ang unang pagkakataon ay hindi maaaring magpatuloy sa pangalawang pagkakataon. Nagpalit siya ng gear sa reverse at sumugod muli. Umaasa si Dalton sa mabilis niyang reaksyon. Umiwas ulit. Pagbalik sa barko, naisip ni Dalton na ang gabing ito ay isang simpleng paghihiganti lamang. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naghintay ng matagal si John na may hawak na spray gun. Lumalabas na orihinal na nais ni John na maging sanhi ng kanyang kamatayan. Mas parang aksidente, ngunit hindi siya binigyan ni Dalton ng pagkakataon. Nang hindi na hinintay na matapos magsalita si John, sinipa siya ni Dalton at itinapon sa karagatan. Hindi inaasahan ni Dalton na maglalaro talaga si John, kaya hindi siya nagmadaling iligtas siya. Ngunit sa oras na ito, biglang sumulpot ang buwaya na nagtatago sa ilog. Sa isang kisap mata ay hinayla nito si John sa ilog. Nakita ito ni Dalton at gusto siyang mabilis na hilahin. Ngunit bago gumulong ang kamatayan ng buwaya, gaano man karami ang tao, hindi sila makakatulong. Dahil si John ang nakasangla. Kinabukasan ay nagpadala si Sam ng isang tao upang imbitahan si Dalton na makipagkita sa kanya. Akala ng bata ay nagpapakita siya ng kanyang baril. Kung gayon si Dalton ay maaaring maging mas matapat. Pero ang totoo ay masyado siyang nag-iisip. Si Dalton ay hindi natatakot kahit sa kamatayan. Kaya bakit ka natatakot sa kanyang banta? Ayokong makinig sa'yo. Hoy, tumigil ka, dapat nakita mong may baril ako. Nakikita kong espesyal na ipinakita mo ito sa akin. Okay then sumakay ka na sa kotse. Inilagay mo ang baril sa iyong sinturon. Sa totoo lang, hindi ito nakakatakot sa akin. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Kailangan ko lang sirain ang hintuturo at gitnang daliri mo. Hindi ka na makakahawak ng baril. Ngayon naiintindihan mo na ang ibig kong sabihin, pero napakasakit. Hindi siya pianista, o anumang bagay na tulad nito. Balita ko may baril ka rin. Sa palagay ko dapat ko itong iwanan sa kotse. This time galit na galit si Sam. Ngayon ang tanging bagay na dapat gawin ay gupitin si Dalton at pakainin sila sa buwaya. Ito lang ang tanging paraan para pakalmayin siya sa mga oras na ito. Tinawag ni Sam ang kanyang gintong medalyang junior. Dito, madaldal si Kenny. Katatapos ng makipag-deal sa isang tao, tumunog ang telepono. Nasaan ka? Pumili ako ng damit. Bakit mo natanong? Ako ay nasa malaking problema sa Florida. Sandali lang.
Sabihin mo kung ano ang hinahanap mo sa akin. Sa oras din na ito natagpuan ng lokal na sheriff si Dalton. At gustong sisihin siya sa pagkamatay ni John. Nakita na tumanggi si Dalton na sumunod. Sinadya agad na gumamit ng baril para patayin siya. Sa sandaling ito ang anak na babae ng sheriff ay sumugod. Hindi nagtagal ay hindi siya nakatiis. Ang eksena ng pangit na ama na nakikipagsabuatan sa masamang pangalan na Sam. Lumapit siya at sinampal siya sa mukha. Nagulat din si Dalton nang makita niya ang eksenang ito. Pagkatapos ay inilabas siya ng dalaga. Halika dito guys. Gaya ng naisip ko, akin na ang lugar na ito. Kinagabihan, dinala ni Kenny ang mga juniors ni Sam. Pumunta ka ulit sa bar. Tingnan mo kung paano siya agresibong sumugod. Sigurado akong magiging sobrang exciting ang gabing ito. Dalton. Anong ginagawa mo? Sa wakas nagpakita ka na, laban tayo. Mukhang matatalo na ako. Halika dito at bigyan kita ng ilang payo. Huwag hayaan ng sino man na masyadong malapit sa'yo. Siguradong may psychological problem ka, ako din. Kaya gayon pa man pagkatapos niyang magsalita, biglang tumalikod si Dalton at umalis. Sa daan, bigla niyang natuklasan. Bookstore sa tapat ng istasyon. Sinunog ng hindi nakikilala. Sa proseso ng pananaliksik, alam niya, kasalukuyang nasa ospital ang mag-ama sa bookstore. Buti na lang okay sila. Nakahinga ng maluwag si Dalton. Kasi for the first time in my life, nakilala ko ang isang palakaibigang kaibigan. Ayaw niyang may mangyari sa kanila. Pagkatapos mag-isip ng mabuti, pakiramdam niya ay si Sam lang ang maaaring magdulot ng mga ganitong kasamaan.
Walang iba kundi siya. Noong una ay inisip ni Dalton na walang saysay na magdulot ng gulo. Ngunit ngayon ay tuluyan na siyang naasar ni Sam. Pumunta siya sa mga juniors ni Sam para magtanong tungkol sa mga plano nila. Naisip na pala ni Sam pagkatapos paalisin si Kenny, mahihirapang umatras si Dalton, at sisimulan na niya ang kanyang bagong plano. Maaga pa kinaumagahan, tinutulungan ng pulis si Sam sa transaksyon. Si Dalton, na nagtatago sa mga anino, ay nakalusot. Agad niyang hinugot ang baril pagkatapos. Pagkatapos ay kinuha niya ang pera at iniwan ang mga kutsilyo. Pagbalik, gumawa siya ng mga pampasabog para makapaghanda para makipaglaro kay Sam. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang hepe ng pulisya sa pintuan. Nahanap niya si Dalton at sinabing gusto siyang makita ni Sam. Ngayon siya ay naghihintay para sa iyo sa yate. Dalton din ang intensyon nito. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga pampasabog at umalis. Matapos makilala si Sam, hindi siya natakot. He got straight to the point kay Dalton. Gusto niyang magtayo ng resort. Gayunpaman, patuloy na hinamon ni Dalton ang kanyang pasensya. Galit na galit siya ngayon. Banta niya kung patuloy na hindi makatwiran si Dalton. Hindi madaling mabuhay ang sinuman. Kabilang ang anak na babae ng sheriff. Darating din si Kenny ng ganitong oras. Nakaaway na ni Dalton si Kenny dati. Alam kong hindi siya madaling pakisamahan. Wala siyang ibang pagpipilian. Bilang karagdagan sa pagpindot sa remote control ng detonator ng maaga. Dahil ito rin ang unang pagkakataon ni Dalton na gawin ito, hindi maayos na kinokontrol ang mga aksyon. Kaya ang buong bangka, kabilang ang kanyang sarili, lahat ay nalaglag sa biglaang pagsabog. Sinamantala ng anak na babae ng sheriff ang pagkakataon upang makatakas, ngunit sa isang kisap mata ay umakyat muli si Dalton sa tren. Sa puntong ito, habang iniisip ni Sam, lalo siyang nagalit. Ang lahat ng ito ay mula sa mapahamak na bar. Buti na lang at lalakad na sana siya at pasabugin ang bar. Sa kabilang side nagkita ulit sina Kenny at Dalton. Ito ang aming maliit na walong-sided na hawla. Mag-aral ka ulit ng geometry. Ang katotohanan ay nagpapatunay na ang mga kalamnan ay hindi kasing ganda ng isip. Iyong kaibigan. Akmang aakyat na si Kenny sa bangka. Susunod na segundo, nabangga ni Dalton ang bangka ni Sam sa kabilang bahagi ng karagatan. I must say talagang maganda ang physical strength ni Kenny. Lumangoy siya pabalik sa karagatan pagkarating ni Dalton sa pampang. Handa siyang sirain si Sam. Damsal Afang. Hindi aking kaibigan.
Damn, sinira mo ang ilong ko. Nasira na lahat ng maldita mong bodyguard. Sa sandaling ito ay isang sasakyan ang umandar. Hindi ko na kailangang isipin para malaman kung si Kenny yon. Dito magsisimula ang huling labanan. Ang kanyang mga kasanayan sa pagmamaneho ay kakilakilabot. Ang pagpasa sa kanan ay hindi masyadong pamilyar. Hindi nakikitang mga binti. Wala sa tono ang piano na ito at maganda ang tunog. Matapos itong si Dalton ang bahala sa lahat, dumating din ang sheriff sa pinangyarihan. Dapat kang umalis, Dalton. Hindi ka pa nakakapunta dito. Tutulungan kitang harapin ang mga kahihinatnan. Dahil iniligtas ni Dalton ang kanyang anak, kaya sa huli ay tama ang ginawa ng sheriff. Mamaya matapos iwan ni Dalton ang pera para sa mag-ama sa bookstore. Umalis siya sa islang ito, at nagsimula ang kanyang bagong kwento ng buhay. Dito rin nagtatapos ang pelikula. Sa wakas, nabaliw ang may-ari ng bar. Ang propesyonal na boksingero ay nagiging bodyguard. Ang hindi nasisiyahang maton ay pumunta sa boksingero. Parehong binalatan ng binugbog na manok at itlog. Salamat sa iyong suporta. Magkita-kita tayong muli sa isang magandang pelikula. Ang aming susunod, arestado ang lalaking iyon.